Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Habang hinihintay po ako ni asawa dito ay masakit na po yung pakiramdam niya. Ayan po, at nagbabayad po tayo ng bills bago tayo pumunta kay Aling Puring. Ayan, as you can see po, medyo naano-ano na po siya. Kaya grabe po, pasensya na po sa mga naurungan natin na order na nachos po. May dahilan po talaga si Lord. Alam niyo po yung tipong hindi po siya makakapag-deliver ng isa-isa, kaya inurong po muna namin yung mga order na nachos. Tsaka akala ko po ngayong araw, mga kasabro, sobrang tumal po ng tinda natin, pero praise all to God po, ang dami pa pong humahabol. So ayan po, no, nandito na po pala tayo kay Aling Puring para mag-grocery ng mga kakailanganin natin para sa lulutuin natin ngayon. Bale, carbonara na lang po pala yung natirang pa-order natin. Nabili na natin yung mga kailangan natin na all-purpose cream, evaporated milk. Ang hirap maging <laughs> vlogger, no? Alam niyo po yung tipong kahit saan po ay ipinapatong ko yung cellphone ko, makakuha lang tayo ng magandang clip po para sa inyo, para hindi po kayo maboring sa mga videos natin. At dahil wala na po pala tayong toiletry. Toiletry? Wow! Salamat po sa nag-correct sa akin, no, nung ano, basta yun po yung panligo, sabong panlaba, shampoo, at mga detergent po. Isinabay ko na din pong bilhin yan para naman isahan na lang po yung pagbili natin. Kahit araw-araw po ay namamalengke po tayo, ay binili ko na po yung mga kailangan, lalo na po at Lunes tomorrow. Wala pong gagamitin yung mga bata na shampoo, conditioner, sabon. Kaya isinabay ko na po. At bumili din po ako ng mga konting snacks po nila, mga madalas lang po nilang kainin or mga gusto po nila. Pero ngayon po hindi namin sila masyadong pinapakain ng mga biscuit, ng mga junks po. Madalang na lang po. Kung pwedeng yung mga niluluto nating merienda, yun na lang po yung pinapamerienda natin sa kanila.
At kung medyo matamlay po yung voice over natin ngayon, no? Medyo hinihinaan ko po kasi yung boses natin dahil nandito pa po yung mga classmates ni ate. Medyo nahihiya pa tayo kahit wala naman tayong hiya. At ayan po, patapos na po tayo. Andyan na po tayo sa cashier. Pero totoo man po, sa Puregold wala na akong hiya kahit gaano ko pa po iset yung camera natin. Back pose.
At nasa bahay na po pala tayo, mga kasawlo. At nilinisan ko na yung manok na i-chicken curry natin. Bali, papaulam po natin yan sa mga classmate ni ate. Ayan, 2 kilo po yan. Medyo madami-dami po kasi yung mga bisita ni ate. At nahiwa ko na din po yung mga patatas, carrots, bell pepper, kamatis, at siling green. At ayan po, naigisa ko na po pala yan. At ilalagay ko na yung ating manok. Isasangkutsa ko lang po yan ng maigi. At igigisahin natin ng maigi. At habang nagigisa po tayo ng manok, habang pinapalambot natin yung manok natin, ay ginayat ko na po yung mga pa-order natin na para sa carbonara, gaya ng bacon and ham. At ayan po, naglagay lang ako ng dalawang pakete ng curry powder at turmeric powder. Pack post. Kailangan po talaga yung pack post na yan para masarap yung luto nyo. Charot! <laughs> Ayan po, naglagay tayo ng konting tubig at tatakpan po natin yan. Tingnan nyo <laughs> naman, no? Dapat nag-enjoy lang po tayo sa mga ginagawa natin, mga kasawlo. Para chill lang yung buhay. At ayan, hindi ko alam kung anong tinatawanan ko dyan. Pero nandiyan nga po pala si Adriel, nauna siya, yung classmate ni ate. Bali, Coco Mama po pala yung inilagay ko. Alam niyo po talaga, mas gusto kong ginagamit yung Coco Mama sa chicken curry po, mas malasa. At ang dami ko pong nailagang itlog, mga 20 piraso. Dinagdagan ko po pala talaga yung nilaga kong itlog dahil na ano po, gustong-gusto namin yung nilagang itlog sa chicken curry at pinaglaga ko rin po si asawa. So, ayan o, naaktuhan natin. Ana pa mo ka na ako. Ma, first time ko atang mamalis, sabi niya. First time daw niya. <laughs> Sabi pa niya, shout out sa mga kabataan dyan. Magwalis din kayo pag may time. At ayan po, no, mangangalyo din yung kamay niya. <laughs> Wala na pa morning na ako. Hindi po yan naglilinis ng bahay. Hindi po yan <laughs> pisa likay nga nakakuha mo. Ayan po pala, nandyan na po yung mga classmate ni ate at kumakain na po sila. Ayan po, shout out sa mga classmate ni ate na sobrang kulit po. Alam niyo po, sabi ko kay Adriel kanina, "Be, pagdating mo, no," sabi ko ganyan, "ang tahimik lang ng bahay namin, no? Pag nandyan kayo, nagugulo yung bahay namin." Pero okay lang naman po. Back pose. <laughs> Okay lang naman po na nandito sila, basta dito lang sila sa bahay. At wag kayo masyadong maingay, nebe, natutulog si Bap Bap. At ayan po, habang kumakain sila, ay kumain na din kami ni Rai Rai dito.
Sa loob po. Inayaan ko na po silang kumain doon para masarap yung kain nila. Pagkatapos po namin kumain ay iginisa ko na po yung ating
carbonara po. Ayan. Bale, 3 meat po yung ating sahog sa carbonara. Giniling ham and bacon po. Kaya sobrang masahog at malasa po ng ating carbonara. Sulit siya sa 75 pack post. Sulit na po siya sa 75 pesos per styro. Dalawang evaporated milk, tatlong Nestle cream po yung, or all-purpose cream po yung nilalagay natin para malasang malasa siya. At naglalagay din po ako ng cream of mushroom na powder, pampalapot po. Para kapit na kapit yung lasa ng carbonara sa ating pasta. At ayan po, no, abang ano po, tapos na po pala akong maghugas ng plato at inimix ko na po yung ating pasta sa ating sauce. At tingnan nyo po kung gaano siya ka-saucy. At alam nyo po yung kahit, di ba po, pag carbonara, madaling madry yung kanyang sauce sa pasta. Yan po, kahit madry po siya, alam nyo po yung kapit na kapit po talaga yung lasa niya, lasa ng carbonara sa pasta. Kaya apaka-solid po niyan, mga kasawlo. So, ayan po, no, naka 11 po tayo na styro at 5 na tub po. 1 kilo lang po pala yung nailuto ko, mga kasawlo. Kasi nga po, sabi ko nga po, akala ko po matumal po ngayong araw. Dahil nung unang gabi po, hapon pa lang po or gabi, nagpo-post na po ako kung ano yung iluluto natin para bukas. Para nako-collect na po natin yung mga orders nila. Alam niyo po, nakatatlo lang po tayo na styro. Tapos, alam niyo po yung pagkaluto ng carbonara, biglang dagsa po ng order. May umorder na apat, may umorder na dalawa, tapos may mga nagpahabol pa po na order. Grabe po talaga. Alam mo yung nanghihina ka na, pero nakakalakas po talaga yung prayer, mga kasawlo. Yun lang po talaga yung pinakasandata sa pagbi-business, sa family, kahit saan po. Basta prayer po yung kailangan para lumakas. Tas si Lord na po yung bahalang gumawa ng aksyon. At ayan po, no, mga kasawlo, na-share ko lang po yung experience natin na ngayon na akala ko po talaga masisero tayo, wala tayong mabebenta. At tignan nyo naman po, may pa-deliver pa tayo dito sa bayan po ng Porac. At dito ko na po tatapusin ang ating video. God bless us all po. Bye!